Yung dati na naman to eh, oh. Dapat pala dyan, eh, ano eh. Sunog na naman, oh. Pumuputok-putok pa. Dapat kasi dyan ginawa ng Meralco, lahat talaga ng liring na yan eh, lahat ng wire eh. Ang ginagawa kasi nila yung mga pumuputok, yung mga Pinuputol, kinakabitan lang.
Pinuputol lang nila.
Pero suppose, dapat talaga yan lahat eh. Kaya tinan mo, pangatlong beses na yan. Tatlong beses na yan eh, oh. Sigurado yan yung wire niyan, lahat yan, halos yan, may mga ano na yan eh, may mga damage na yan eh. Kaya dapat isang buo talaga yan, inano eh, pinalitan eh.
Putulin.
Oo, dapat pinalitan talaga yung isang buo from dun sa may ano, transformer. Dinudugtungan lang, yung katulad din dito, yung, ano, tignan mo, napuputukan na naman, oh. Wala, yung mga wire niyan, automatic yan, may mga damage na yan. Kasi pangatlong beses na yan, oh. Patay na nga yung ano niyan eh, di ba? Patay na yung ilaw niya, pero may pumuputok pa rin, oh. Kanina dalawang beses nagkurap yan eh.
Yung hindi naman kayo inabot.
Ano, yung nakaraan dito sa gitnang to eh, oh.
Yun doon sa may puno.
Oh, dyan, pinutol lang ng Meralco yan eh. Kinabitan lang eh.
Ah, laylay na. Oo.
Ere.
Sino may cellphone dyan? Tawagan na.
Tawagin niyo sila dyan sa loob.
Nakadalawa akong fire extinguisher, ah.
Ito, tawagan mo
Kinuha ko yung supply.
Tatlong beses na yan, pangatlong beses na.
Tatlo na ako dyan.
Diyan pa nga isa, hindi pa nababalik eh.
Sa amin, dalawa na rin nadali namin dyan eh.
Ha?
Dalawa na rin.
Dalawa na rin?
Dito.
Sa akin tatlo.
Kahit bugan mo ng bugan ng fire extinguisher yan, na naman, yung pampatay lang naman sunog yun eh.
Oo, pero yung linya kasi niyan, ano na yan eh, may damage na yan. Dapat kasi yung ginawa ng Meralco dyan talaga.
Pinalitan na yan.
Yan buong yan. Eh, ang ginagawa nila, dinudugtungan lang yung mga nasusunog eh. Tulad nung nakaraan, dinugtungan lang yung sa gitna rito.
Ano yan, overload o Jumper?
Overload yan.
Baka jumper hindi overload yan.
Hindi.
Hindi, kung jumper yan, di na-trace na ng ano yan, ng Meralco yan.
Meralco na pumunta po dito yan, posibleng hindi.
Oo, matitrace nila yon. Kaya lang ang problem kaya sa Meralco yan.
Puro dugtong.
Dugtong lang ang ginagawa, lahat ng nagkakaroon ng ano, damage.
Ginamit na yan, wala naman pong putok.
Dapat yan yung buo mismo, pinalitan na yan. Kasi kung papansinin mo, di ba, yung linya niya, yung pa rin yung nagkakaroon ng damage eh. Ibig sabihin, yung
Ito nga, tingnan mo yung nakalaylay na to.
Di ang problema kasi dito kung jumper o overload yan.
Walang jumper dito.
Ayan na yun.
Hindi, matitrace ng ano yan, kung jumper yan, matitrace ng Meralco.
Walang jumper dyan.
Ito na yung nakalaylay na to yo.
Hindi na masasabi walang jumper.
Wala jumper. Jumper lang nila yun.
Eh,